Husbands, huwag niyong inihahalo ang inyong asawa sa inyong mga drinking buddies if you drink. Dapat kasi hindi na, no? Pero kung sakasakali man, huwag niyong hinahalo ang asawa niyo sa mga kumpare niyong lasing. Tapos pag may nangyaring himala, nagtataka kayo. Diba? Ang mga asawa niyo sa tahanan, sa bahay, yung mga kabarkada niyong lalaki, keep them away from your house. Lalo kung mag-iinuman-inuman kayo, magkukung ano-ano kayo, tagaluto niya ng pulutan si misis, papara-parada dong naka-shorts, nakasando, pag nalasing kayo't nakatulog, naghimala ang langit, pagising nyo, wala na kayong asawa. Nagtaka pa kayo. Tapos mga habol kayo ng taga, ng barel. Ang mga lalaki, may asawa, iniingatan nyo inyong asawa, inyong tahanan. Hindi kayo papanhik ng papanhik ng kung sino-sino mga lalaki sa bahay nyo. Lalo mag-iinuman kayo doon. Pinapahamak nyo ang kababaihan, ang kanilang dangal, dahil sa inyong mga bisyo. Dapat gano'n. Nakita niyo itong hari na to? Ang tinu-tino nung hindi lasing, nung nalasing kung ano-ano pinagkagawa. Pati sarili niyang asawang napakatinong babae, ginawa niya ng batas laban sa babaeng yon. Ephesians 5:18, do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Huwag naglalasing ng ganyan. Nawawala ng bait, nasisira ang kaisipan, gumagawa ng maraming mga kamalian. Proverbs 23:29 to 30, who has woe? Who has sorrow? Who has strife? Who has complaints? Who has heedless bruises? Who has bloodshot eyes? Those who linger on wine, who go to sample bowls of mixed wine. Sino daw ang magkakaroon ng mga lungkot, mga gulo, mga away, mga reklamo, mga pasa, sinong mga namumula mga mata? Yung mga lasenggo. Mahilig maglasing. Siyempre, marami ng equivalent yung mga alak niyan. Kasama na ngayon yung mga drugs at kung ano-ano pa. Sinisira hindi lang ang sariling buhay, kundi ang buhay ng kanyang pamilya na dadamay. See what men can do when boasting before other men. Pinagyabang nitong hari. Gusto niyo ba makita ang asawa ko? Napakaganda. Alam niyo, pag nagyabangan ng mga lalaki sa kapwa lalaki, napapahamak ang kabuhayan. Pag magsasabong, palakihan ng mga pusta. Pag nagsusugal, ako, taas-taas ng mga pride, ayaw umuwi na talunan, lahat na napahamak. Jeremiah 9:23, this is what the Lord says, let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches, or the husband that has a beautiful wife boast of his wife.
Minsan may wisdom din yung mga kaugalian ng mga Arabo, yung mga babae, tinatakpan ng mga kumot, mga telang itim. Pagka may mga party, nandun sila sa kabila, nandito yung mga kalalakihan. Kung minsan meron din yung wisdom, ha. Kasi alam niya naman ng tao ay tao, kung minsan ay pag mga nalalasing, naiiba na ang mga ugali, nagkakaroon na ng mga paghahangad na nung mga matitino ang isip ay wala doon, kaya nagkakahalo-halo ang balat sa tinalupan. James 4:16, "As it is, you boast and brag. All such boasting is evil." At sa pagyayabang na yan, kaya nagulo ang buhay ng mga dapat sana ay tahimik.